Natin sagana ang ating harvest ngayon kasi ang dami ng bunga, oh, maganda. Maganda mga idol ang klase, oh.
Good morning! So araw ng pitasan, rito po tayo sa ating sili na sigang.
Mga siling pinipitas ngayon.
So makikita natin ang ating napipitas ngayon mga ka-farm.
Ang ganda mga idol. So makita natin mga idol. Yun, oh.
So nasa one line pa lang tayo.
Yun ang hindi nagbibiro.
Ito, one line. So makikita nyo one line pa lang.
Hindi nagbibiro idol.
Ayan.
So yun, oh. Ilang sako na yan, one line mga idol.
So ito po yung itsura ng ating sili. Ayan o.
Yan. Mahigit na po ito.
Napakaganda tingnan yung sili natin.
Tatlong sako na, mahigit apat na mga idol.
Ito po yun ay first time po tayo nag-harvest ngayon.
Tatlong sako. Ito ay
Sa araw nito ay araw ng Biyernes.
naglalaman lang po ito ng isang linya mga idol. Yun, oh. Isang linya natin idol.
So medyo marami po ang makukuha natin kasi first time po tayo nag-harvest dito sa ating siling
Yun. Ito lang ang linya to. May haba na siguro pila ka metro to.
panigang.
Mga 25 meters mga idol.
So napaka quality pa ang ating sili.
Pero harvest natin nasa mahigit na po
Ayan o. So hindi lang yan at napakakinis din ang ating sili kasi alam nyo kapag bago yung sili natin, lalo na kapag maganda ang pag-alaga nito, siyempre makikita natin ang kanyang kagandahan sa kanyang bunga.
tatlong sako mga idol. Yun, oh. Muntik na po makapuno yung isa na yan. Magkaroon na po kayo ng maraming harvest. So makita naman natin ang quality ng ating sili mga idol. Yun, oh.
Kaya dito, bago pa lang tayo nagtatapos ng isang linya dito.
Yun. Di ba ang ganda? Ang kinis at nakapakahaba ng mga bunga ng sili natin mga idol. So ito yung puno niya mga idol.
So ang linya na natapos natin, one line pa lang.
Ito ay tested and proven mga idol na ang aking pag-aalaga ay masyadong effective mga idol.
Pero ang nakukuha natin mga ka-farm ay nasa, yun o, ipapakita natin sa inyo. Ayun o. Ayan. So ayun ang nakikita na, yun ang harvest natin sa isang linya lang.
So kung willing nyo mga idol na makagaya ng ganitong mga harvest ay manonood po kayo sa mga videos dyan, yung mga tutorial or nandyan related sa aming sili
So ito pa. So estimated mga mayroong dalawang sako yung sili natin na makukuha dito sa ating sa one line pa lang.
hinaharvest ngayon yung sili sili. So ito yung mga natin. So almost 50 kilos on one line mga idol.
So tunghayan po natin ang ating pagpatuloy sa pag-harvest nito kasi bago po ito matapos ang ating video, ipapakita natin kung ilan ba ang ma-harvest natin sa araw na ito.
Mahigit pa. So shout out dyan sa mga farmer na sa ating channel or video na updated namin.
So ayan po, abangan ang ating pagtatapos dito.
So magandang panahon
Kung ilang linya, sasabihin natin kung ilang kilo.
tag-ulan at saka ang lamig niya.
So abangan nyo lang bago matapos itong video, ating
Parang Boracay klima dito mga idol. Oh, ang ganda ng mga sili, oh.
i-reveal kung ilang kilo ang makukuha natin.
Kita niyo ito, ito,
So ang ating napipitas kahapon mga ka-farms dito sa itong side na to sa ay nasa ilang kilo lang nakuha natin dito is 150. So kung makikita nyo yan, ilang ano lang yan ay Ilang linya lang ito mga ka-farms. So nakapitas tayo dito ng 150 kilos sa hindi nga umabot ng ng dalawa o tatlo, mga dalawa at kalahati lang mga ka-farms yung napipitas natin dito na side sa area na ito. So dahil po ay marami pong bunga sa ating siling panigang, kaya nakukuha natin dito, nakukuha tayo ng 150 kilos nakukuha natin rito. So kung tingnan nyo, yun o, yun na side yan. So napaka ano lang, napakaliit lang yung nakuha natin. Kaya lang ganyan talaga. I mean, yung napakaliit lang yung kinuna natin, pero nakakuha tayo ng 150. Sa dalawa lang kami nagpipitas rito na kalahating araw. So yun ang nakukuha natin. So nakakuha tayo 150 na kilos. So medyo marami din ang nakukuha natin, kaya kapag mataba yung sili natin at naalagaan natin ng mabuti, sigurado po na ay mas madami po ang makukuha natin. Madilim yung kamera natin. Ayan. So ipapakita ko sa inyo ang itsura ng ating sili. And then okay. Ayan po. Ayan. So dyan na side makikita nyo yung marami pa rin mga bunga ang sili. So uulitan natin to mga siguro sunod linggo, hindi pa, sa sunod pata, no? Pero mayroon pa tayong ano, yung may natira pa tayo dito na hindi po napitas, kaya naka-schedule to kung kailan yung ano ng buyer natin, kailan gusto niya na, kasi nakadepende naman sa buyer natin kung kailan siya may ano available na ano na na disposan po nito sa sili natin. Kaya nakadepende rin sa buyer natin mga ka-farms kung gaano kalakas ang kanilang mga labas ng mga produkto. Kaya yung sili natin sa dito na part, makikita nyo ay mayroon pa tayo dito ay hindi pa nga halos na nahati itong ano natin, yung nataniman natin. Sa 1,000 lang ito mga ka-farms yung tinanim natin dito. So sa 1,000, no, sa unang pitas, oh. So dito natin malaman, sa susunod ay ma-compute natin ang first na pitas kung pila, magkano yung nakukuha natin, nabinta natin dito sa mababang presyo. Kaya abangan natin kasi mayroon pa tayo dito na side, oh. Mayroon pa dyan na dalawa kalahati kasi lima kasi ito mga ka-farms, limang ano linya. Bawat linya double ito. Pero ano lang ito, 1,000 puno lang ito mga ka-farms. So hindi pa nahati, hindi pa kalahati yung napitas natin. So mayroon na tayo, nakuha na tayo dito ng 150 kilos ang nakukuha natin dito. So sigurado na tutumbasan din ang natira, ang napitas natin sa natira na pitasin po natin, no? So nag-aantay lang tayo sa order ng ating buyer kung kailan tayo magpipitas. So ayun po ang update po mula dito sa ating farm mga ka-farms na first time nagpipitas po tayo. So i-update natin kung sa susunod na kung ilang kilo ang makukuha natin at the first time na mag-harvest po tayo. Ayun na po, at maraming salamat sa inyong panonood. Shout out sa mga lahat ng mga subscriber ko and followers. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel and then sa ating Facebook page. At God bless po sa lahat. Thank you.